Kining 798 is wala na pud siya yung mga handle. So mas dali nga proseso, no. Kay wala na siya mga flush lock. Kay di pud siya advisable butang flush lock kay namang goy. Na siya rubber diri oh. So maglisod ta og taod sa kining katong keeper sa flush lock. Hinay nga pag-cut on, in the future mudako rin ako na, and then parehan ako nag-start ko sa gamay hantod karon gamay lang gyapon. <laughs> Now, hey, what's up guys? Balik ta diri sa among vlog. So, taod-taod mi nga wa naka-video na kay murag may wala na may paglaom. Well, anyway, resume ta sa atong desire nga magpaambit sa atong kahibalo. So, natay gi for installation ni siya, no. Share na ko sa inyo ha unsay mga factor nga sometimes sobra ang ato ang kining pag-divide, kumbaga pag-cutting sa atong top and bottom rail sa 798 nga profile. So ang usa ka factor ana guys nga makaapekto. By the way, una ta magpadayon, uban din ako to si Madam. Flex daw nako ni siya. Wow, gwapo naman. Then for now siya atong tig video, but since nag-intro pa ta, kita lang usa, I'm sure. So like I said, balik ta dito sa factor nga makaapekto sa ato ang sliding window nga 798 series. So naa natay gikat diri, bali ang sukod ani diay niya is 39 and 1/8 ang iyahang width measurement niya. Ang height niya is 19.58. So ang atong less sa height ani para sa cutting sa atong mga panel sa lock style ug interlocker is kanang 1 1 3 4. So unya ang height nato ani is 19.58. So atong less is 1 1 3 4 as usual. Pero sa width nga measurement, ang atong less sa bottom and top is, like I said, depende na siya sa atong gamiton nga rubber. So kini nga atong na-purchase nga rubber is available ni siya sa King's Aluminum sa Butuan City, is nasa Langihan ang ilang location. So kung makita ninyo guys, grabe kaburot siya, no. So this is the main factor nga makausab or kumbaga mao ay possible nga cause nga nung musobra ang ato ang pag-divide tungod aning rubber. So naa poy rubber nga available sa lain supplier, which is ang Asia Glass o EBP. So medyo nipis siya. Ang kasagaran nga less sa ato ang 798 nga sliding window is 5 inches ra gyud. So more than that, possible ma-short na siya. Pero kung kini atong gamiton nga rubber, ang 5 inches nga less sa ato ang kining opening is sobra siya, no. So ang akong gibuhat kay since medyo bulky man ang ato ang rubber, ang akong gi-reduce ani is 518, then gi-divide nako into 2. So pakita nako sa inyo ha, ang difference. Dambi palihog ko dam. Dira ka dam. So ato sa ni siyang ipangsulod guys.
Let's assume nga kini ang gawas nga bahin. So sa tawag ani sa 1 3/4 nga cutting sa kining height measurement sa ato ang window or sa ato ang opening, insakto ra gyud siya. So mao na siya, guys. Then see, padul diri lang. So makita ninyo ang difference nga bisan tuod og 518 na nga atong giles sa gihapon, di pa gyud siya kung ano. So kumbaga enough ra siya para ma-stretch gyud nga di na siya molihok. Kumbaga sakto lang. I will give you an example. So mao ni atong crescent lock nga napalit or available sa Asia Glass. So good thing about sa Asia Glass nga mga crescent lock is baga kini siya oh, compare sa lain nga mga supplier. So sa Asia Glass ta nagapalit og mga crescent lock nga reversible kay like I said, baga. So kung ato nang i-plaster, so enough ra gyud ang iyahang space nga wala na yung movement. So again, kung kini ang atong gamiton nga rubber, kung maka-encounter tayo ani nga rubber nga medyo bulky siya. So I advise nga ang atong i-less sa ato ang cutting measurement sa kining width is 518 ang ato ang i-less, then we will divide it into 2. And if ever maka-encounter ta og medyo nipison nga rubber, so kato siya is 5 inches ra ang ato ang less. So yun ana ra guys, no, wala na dito ta nagabuhat og kanang traditional nga sliding window tungod kay ang disadvantage sa traditional magod. Well, actually depende man pud na sa nagatrabaho. Pero so far mas advantage ni sa amo kay mas dali siya. Mas unsay tawagan, mas komportable kumbaga, labi na og natay kining puncher, so mas dali ang process sa pag-assemble compare sa kitong traditional. Actually naa poy puncher para sa traditional. Pero like I said, ang disadvantage po dato is medyo kusog kay siya mosayaw ang iyang bottom part, and then kining dako pod og chance nga daghan og mga tingog-tingog or whatever, kanang kumbaga friction between the aluminum, between sa seal niya o kining mga panel. So dako ang chance nga mo magagikik kung masabod siya, no. And then sa water pod, sa tubig, dako pod og chance nga musulod ang tubig. Whereas kini siya medyo elevated ang iyang seal, and then naa siya mga drain, of course.
Then siguro naay uban nga naga-criticize like kay kuno nipis kuno ang kining 798. Well, actually parehas ra sila sa traditional. Pero lang ang good thing about 798 is smooth gyud siya tungod sa mga plastic nga accessories sa kini or katong four kinds. So mao to'y factor nga maka-minimize, maka-reduce sa friction sa ato ang mga sliding window. So kung manotice ninyo, humok na siya kaayo. And then kining 798 is wala na pud siya yung mga handle. So mas dali nga proseso, no. Kay wala na siya mga flush lock. Kay di pud siya advisable butang flush lock kay naman goy. Na siya rubber diri oh. So maglisod ta og taod sa kining katong keeper sa flush lock. Well, actually pwede siya. Pero like I said, daghang factor gihapon, no, masabod ang iyang diri. Kumbaga ang clearance ba. Kini man gud siya is almost 00. Wala na gyud ta nag-apply og kining, wala ta nagbutang og mohair. Kay grabe ka piot na kay ang clearance. So kana lang guys, labi sa mga baguhan, hinaot namin nakatunan gamay. So hinay-hinay nga pagkat-on, in the future mudako gyapon na, and then parehan ako nag-start ko sa gamay hangtod karon gamay lang gyapon. <laughs> Now, naa tay gamay nga mga investment, kumbaga na yung mga naikalambuan, should I say. So kana lang una karon, salamat guys pagtan-aw, no, niya. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel kay daghan pa tag ma-offer or mapaambit sa inyo nga mga tutorial videos in the future. So like I said, kana lang sa karon. Bye for now kay magtaod na mi, nagulat na si Ismael, oh.
Si Ismael ang helper. <laughs> Grabe ka pormado.
Bye bye.
Bye.